Maganda talaga ang iPhone, no? Ito ang Chinese Garden. This is Chinese Garden. Ayan po ang Chinese Garden. Katabi lang po siya ng Malacañang Palace. Malacañang, Malacañang of the North.
Hi guys. Talaga. O, sabi mo Chinese Garden.
Garden. <laughs>
Yeah. Chinese Garden. Chinese Garden. Go, go, go.
Chinese Garden.
Chinese Garden. Oo.
Picture, picture. Lang.
Oh, dali na.
And is to commemorate and promote lasting friendship. Paoay. Paoay Lake, papunta dyan sa baba.
Ah, papuntang water park doon.
Ayan, water park. Kung gusto niyo pumunta sa water park, magkakatabi lang po siya. Katabi lang siya ng Malacañang, Paoay Lake, tapos Chinese Garden. Ayan.
Sige, Louie. Ayusin mo na. May isa pa na.
Tat- tatlo po.
Tapos lunch. Tapos lunch.
Taas. At ito yung mga nagagandahang babae ng Saint Rita. Makikiraan po mga binibini. <laughs>
Maaari po, Ginoo.
Ah! <laughs> Oo.
Sa Chinese na kayo na pero nag-ano ko.
Ang ganda. Diyos ko. Pwede kayo dito magmuni-muni. Ayan, ang ganda. Ayan. Kaya siya tinawag na Chinese Garden kasi yung uh, structure ng building niyan, Chinese. Okay. Dito tayo. Hindi, at excited, hindi pa tayo nakapag ano dito. Oh my God. I'm scared. Oh my God. Ito na yon, ito yon yung nasa malayuan. Ayan. Ganda. Dito na ako sa taas. Ay, tingin kayo sa baba, ah. Baka ma...
Doon sa taas di pwede.
Pwede siguro.
Doon nga ako.
Akyat tayo, ma'am.
Oh my gosh.
<laughs> Akyat tayo.
Tatakot na.
Akyat tayo. Ang ganda. Katakot.
Ma'am!
Ito na yung pinakataas ng Chinese Garden.
Hi.
<laughs>
Sister B, pa-picture ako.
Ay, dito ako sa ano, inikot-ikot ko. Ayan, paikot-ikot. Hi.
Ay, ang galing.
<laughs> Oo.
May lusot.
Tatanaw mo yung buong lake, Paoay Lake. Yan. Ang laki. Parang lake. Ano, data, yung memory. Ganda. Ganda, ano, nakatanggal nga lang yung mga ibang jolen. Yan. Ayan, ganda pala ng view dito. Mas maganda view dito. Ayan. Ganda. Ganda ng view. Bye-bye na. Bye-bye, Chinese Garden. At pupunta na kami sa ibang pwede pang puntahan.